Milyong-milyong pisong halaga ng ilegal na droga nasabat ng mga otoridad sa magkahiwalay na operasyon sa Bulacan. Si Bel Custodio sa detalye.
Mahigit apatnapu't anim na milyong pisong halaga ng iligal na droga ang nasabat sa dalawang magkahiwalay na buy-bust operation sa Bulacan kahapon. Unang nasamsam ang mahigit dalawampu't walong milyong pisong halaga ng high-grade marijuana sa Barangay Patubig, Marilao, Bulacan, pasado alauna ng hapon kahapon. Kumpiskado sa lalaking suspect ang kush na nakasilid sa dalawampu't walong plastik. Nasabat naman sa hiwalay na operasyon ang kaparehong uri ng iligal na droga na may katumbas na halagang labing walong milyong piso sa Barangay Santol, Balagtas, Bulacan. Base sa impormasyong nakalap ng otoridad, direktang inaangkat ng mga suspect ang mga kontrabando sa ibang bansa.
Ba- ba- base po no, sa kanilang mga nabanggit, itong mga nasabat po nating mga kontrabando eh galing nga po dito sa bansang Canada at naipasok po dito sa ating bansa. At yun nga, ah, nung nakuha nila itong mga ah, box na to ng mga ano ng mga ah, high-grade marijuana na ito, doon sila na yung mismo i-distribute dito sa mga ah, probinsya or bayan ng Bulacan.
Parehong nabulatlat mula sa malalaking kahon ng mga plastic ng kush sa magkahiwalay na illegal drug operation. Ayon sa P N P Drug Enforcement Group, apat na beses na mas mahal na nabibili ang kush kaysa sa local marijuana.
Uh, banggit nga niya na dumaan ito sa isang ah, seaport dito sa atin at isa pa rin yan sa tinitignan namin at uh, pinagsisikapan ng inyong P N P Drug Enforcement Group. Alamin kung talagang saan nanggaling itong or paano na ipasok itong mga kontrabando na ito.
Aminado naman daw ang naunang suspect na tatlong beses na siyang nagde-deliver at nagbebenta ng mga kontrabando na kinukuha niya sa seaport. Haharapin ng mga suspect ang reklamong paglabag sa Comprehensive Dangerous Drugs Act of two thousand two. Bel Custodio para sa Pambansang T V sa Bagong Pilipinas.